Looking for the book for the recitation tomorrow? Lilet, I'm asking you.
Kung sasabihin ko bang oo, tutulungan mo ko?
Kung magpapaabot ka lang naman, hindi naman ako ganun ka-mean. Wait.
Salamat.
Ay, but sorry. Nagkakaubusan na kasi ng copies nitong book eh. All woman for herself, right? I'm sure makakakuha ka din ng copy nito na deserve mo. Bye!
Sabi ko ni. Nanadya lang eh.
I'm sorry, Meredith. Kaibigan mo ko. It's just that the way you're going crazy over this dead baby for the past two decades, I'm beginning to think ikaw yung ina ng bata.
I can't believe that you're going to go into such a ridiculous conclusion just because nag-aalala ako dun sa anak ng kaibigan ko.
Meredith, sorry.
Ano na yung recitation bukas?
Uy, yun oh. Isa pa. Uy, good luck sa recitation bukas ha. Bye.
Hmm? Shirt lang yung meron. Tapos ang mahal naman pag bibilhin.
Ah, ate, ah, meron po kayong kopya nung Filipinas Pursuit of Justice ni Denoy Cruz?
Meron.
Ayun, ah, pabili po isang kopya. Tsaka papaserox ko na rin po sa amin para sa mga kaklase ko. Eh, mukhang blockbuster na po kayo dito eh.
Pang fifty.
Ano pong pang fifty?
Pang fifty ka sa pila sa librong yon. Bukas o makalawa mo makukuha.
Ako, eh, bukas na po yung recitation namin eh. Wala po bang rush para sa amin?
E paano? Tignan mo, sira pa to. Oh.